Ayan mga kadiskarte, sa magandang araw po sa ating lahat at sa mapagpalang araw po sa ating lahat. Dito po tayo ngayon sa ating i-renovate na ma-repaint lang natin. Ayan po, i-repaint po natin itong paupahan ni Madam na to. Tinawagan tayo kanina. Titingnan daw natin kung anong mga sira para i-repaint daw. Kaya gawin natin. Pakita mo natin sa inyo kung alin yung gagawin. Yan. Gagawin natin dyan, babaklasin muna natin lahat yan. Ito, babaklasin natin yan. Itong mga pintuan ng cabinet na yan. Papalitan natin ng mga concealed. Yan. Mga kinakalawang na. Pero yung mga pupwede pa naman, eh, ibabalik ulit natin, kakabit natin. Yan. Ayusin natin na, i-repaint ito. Yan, medyo umalsa na lahat. Yan po, hindi po maiwasan kasi minsan talaga hindi maiwasan ng pintor yung mga ganyang mga tubig-tubig, tumatagas, dumadaan sa ano, saan-saan dumadaan. Alam nyo naman yung tubig, kung saan-saan sumusuksok. Yan, pati yung baseboard niya, sira-sira na. Ito yung kuryente. I-renovate natin yan lahat mga kadiskarte. Yan pa, pati rito sa loob. Pati nga po pala yung tubig nito, mga dito. Yan. Dito sa loob ng kwarto. Dito sa loob ng kwarto yung kesame medyo okay-okay pa naman. Pero ito talaga hindi na obra. Kakalas-kalas na oh. Yan. Ang isang dahilan na minamadaling trabaho, basa pa, pinupunasan na uli. Oh, yan, nagkakaganyan. Yan. Ang isang dahilan po niyan, kaya nagkakaganyan, minsan, minamadali yung trabaho. Basa pa yung pintura, pinapatungan na agad, kaya nagiging parang papel. Saka depende rin po yan sa ginagamit na pintura. Kaya payo ko sa mga lahat ng nagpapagawa, huwag niyong minamadali yung trabahador kasi minsan nasisira yung trabaho nila pagka minamadali. Ayan po. Yan. Pati itong pintuan na to, re-repaint natin. Mga kesame. Repaint po natin lahat yan.
Ayan. Nakita niyo na po ang re-repair natin. Maraming salamat po sa inyong panonood at pagsubaybay sa aking channel. Sa may mga comment po o sa may mga katanungan about po sa tips at saka tutorial about sa construction, yung mga small tips lang po, tutorial, yung may mga tanong, mag-comment lang po kayo sa comment section. Kung kaya kong sagutin, sasagutin po natin. I-actual po natin pagsagot. Maraming maraming salamat po at isang magandang araw po muli sa ating lahat. Next time.